Manganganak ka pa ba? Ha? Meron pa ba? Diyos ko. Bakit iisa lang yung anak mo? Ano yun? Isa pa ba to? Asan na? Ay, meron pang isa. Ay, hindi pa amo pala yun. Bakit buntis ka pa, oh? Meron pa. Ano nangyari? Bakit hindi pa lumalabas? Diyos ko naman, hindi ko, hindi ako kumadrona. Diyos ko. Ha, Chinese translator lang ako, pero hindi ako kumadrona. <laughs> Ano ba naman yan? Hindi ko alam paano magpaanak. Hindi rin ako veterinarian. Diyos ko. Mm, nandidiri ako parang daga. Ano ba to? May anak ka pa. Ayan pa, lalabas pa. Lalabas pa. Lumalabas na! <laughs> Lumalabas na sa pekpek mo. Ayan, lumalabas. I, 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 ibuka mo, ibuka mo. Ayan, iiri mo, iiri mo, iiri mo ha. Iiri mo, Diyos ko. Lumalabas na siya. Puputok siya. Nandito nakikita ko. Ayun, nakita ko na. Ayun na. Diyos ko, itaas mo. Itaas mo. Para lumabas na. Ayan. Ay! <laughs> Ay! Lumalabas na. <laughs> Sige, iiri mo. Iiri mo. Iri! Iri! Huwag ka, huwag ka lumapit, unyeta ka. Huwag ka lumapit, kurapi ka. Ayun na, lumalabas na siya. Lumalabas na. Ayun! Lumalabas na! Ayun, lumalabas! Ay! Lumabas! Lumabas siya! Na parang daga! Ay no, parang daga! <laughs> Itim na naman! Sino ba ang nakalahi sa'yo, Pepper? Ah, bakit naging itay ang anak mo? Diyos ko, Negrita! Siamese ka, bakit naging Nigeria ang anak mo? Diyos ko, Pepper! Ano ba yan? Eh, eh, may balot pa siya. <laughs> Diyan, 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 diyan. May balot pa. Hindi ko alam paanong gagawin ko. Ay, ay, ay. Ano ba yan?
Ah! <laughs> Paano ba? Huhugutin ba kita? Ah, paano huhugutin ba kita? Ah, <laughs> ay, nandidiri ako! Ay, Mark, umuwi ka na. Yung anak mo rito nanganganak. Hindi ko alam paano gagawin ko. <laughs> Marariyo ko. Ay, nasusuka na ako. <laughs> Mm, kinana. Agoy! Kininam. Dilpat ka lang na dilpat. O kinam. Hmm, nakadikit pa sa, sa ano mo. Diyos ko, ano ba yan? Ah! Ang lambot! Ay! Ay! Bakit buma bumaliwag yung paa niya? <laughs> Baka, baka suhi na yan. Uy, kawawa naman. Ay! Na, alisin mo yung plastic niya. <laughs> Ano ba naman yan, Pepper? Ah, nagkakanda sipon na ako sa'yo. <laughs> Ah, hindi ko alam kung paano. Bakit kasi ngayon ko nanganak? Ano ba naman? Mag-isa lang ako rito. Hindi ko alam, di bali kung aso ka. Hindi, Maria Joseph, nandidiri ako talaga. Ah! <laughs> Kini ng mga pusa. Ah, natiriter di anak mon. Hmm. Natiriter kakaasi. Kakaasi di anak mo. Kinana. Natiriteran. Ay na, po Diyos ko. Wait! Wait! Nadaganan mo na isa! Ukinam! Nadaganan mo na yung isa! Ang landi-landi mo kasi tapos hindi ka marunong mag-ano sa anak mo. Kinana. No, no, no.